Guys, welcome sa panibago nating adventure. Manghuhuli ulit tayo ng igat ngayon. Ito ang ating gagawing igat hunting part 8. So pangwalo na tayo ngayon. So bababa pa tayo ngayon guys. Basta lalayo pa tayo ng kaunti. Kagaya ng pangako ko sa inyo, lalayo pa tayo. Kaya medyo inagahan natin ang pulas. So kagaya pa rin ng dati guys, mamamana muna tayo ng ating mga pamain, ng ating tilapia, ng ating hipon, etc. Kung ano man ang makukuha natin. So ngayon, nandito tayo ngayon sa gilid ng ilog. Pamana muna tayo. Kasi ang pangangawil hindi naman ganun ka sigurado kay okay na to. Tara, simulan na natin magkana. Okay. Ito yung mga kakana natin. Ang oras ngayon ay mga alas 7:30 na. So tama-tama magkakana tayo. Tapos bukas sa umaga papandawin natin ito. Okay? Guys, mamamandaw tayo ngayon ng ating kana. So all in all, meron tayong 11. Ang pinagkanaan natin, yung lugar na yan, yung may kawayan na yan, hanggang doon sa pababa. Yung sinurvey natin na nakaraan. Tignan natin ulit guys. Ano kaya sorpresa nakaabang sa atin. So guys, start natin buksan ang ating mga sorpresa. Ang ating mga kana. May huli kaya tayo ngayon? Masusubukan natin ngayon guys. Okay, so start na tayo. Itong isa. Next. Ito. Wala rin. 0 out of 3. Wala guys, wala tayong huli. Ito sa lugar na ito, wala. <clears throat> Check natin itong isa dito. Meron tayong isa. Wala rin. Wala rin guys. Wala rin. Wala tayong huli ngayon. So guys, wala pa tayong huli. Na dalawang kawil na lang natitira sa atin. Hindi natin alam kung may mahuli pa tayo. Parang yata inaalat tayo ngayon. Ano ba tayo pinakaulit ng dalawang ito? Kadikit.
Wala tayong huli guys, zero. Zero ang ating igat hunting ngayon. Part 8, zero. So tingin ko guys, tapos na siguro ang season dito sa amin para sa igat, ano. Kasi nung nakaraan, nanghuli tayo ng dalag, wala tayong nahuli. Ang nahuli natin ay dalawang pagong. Tapos ngayon naman, nag-igat hunting tayo. Nagkana ako ng 11. 11. Kahit isa wala guys. Eh, tama naman ang panahon natin. Kaya lang, March na ngayon. Parang summer na. Hindi ko alam kung wala talaga nahuhuli ngayon. Kasi pag nagkakana ako guys ng igat, pang-igat, monthly lang talaga. Monthly lang ako nagkakana. Hindi ako nagkakana weekly o araw-araw, hindi. Monthly ako nagkakana. Eh, kaya lang wala tayong nahuli siguro. Tapos na ang season ngayon. So babalik ulit tayo after ng siguro mga September, October. Diyan ulit tayo magta-try para sa ating igat hunting. So ano ngayon? April, May, June, July, August, September. So after 5 months siguro, tsaka tayo babalik sa ating igat hunting season. For the meantime, sabi ko nga sa inyo, babalik ulit tayo sa igat, sa ating ibang content. Try natin sa dagat naman. And then babalikan ko yung Japanese cake. Total, babalik na ngayon yung ano, yung face to face sa mga school. May mga bagong twist kami na bubuksan para doon sa ating content para sa Japanese cake ni Ron and Joyce. So abangan nyo guys, sorpresang maganda ito. At gagawa ulit tayo mga charitable events. At pupuntahan natin yung mga schools kung saan na mamamahagi tayo. Anyway, abangan nyo na lang guys. May bago kami ilalabas. Okay? So for the meantime, dito muna natapos ang ating igat hunting season. So natapos tayo. For the whole year, naka-walong session tayo ng igat hunting. So awa ng Diyos eh, may malalaki naman tayo nahuli. Kaya lang yung pang last ano natin, last episode, wala talaga nahuli. So hanggang dito na lang muna guys at sige, sa susunod at maraming salamat sa inyo. Maraming salamat sa mga nag-subscribe, sa mga nag-like, sa mga nag-view, sa mga nag-comment. Maraming maraming salamat sa inyo. Ngayon ko naramdaman yung mga support ng mga netizens natin na dami na nagko-comment, ang dami na nagsusubscribe. Yung views, kahit paano nakita ko nag-i-increase siya, nag-appreciate. At salamat, maraming maraming salamat sa inyo. At huwag kayong lulubay, marami pa tayong gagawin. Okay? So for now, salamat. Paalam muna.